Paano nga ba ako napadpad sa Europa? Nang dahil sa AFAM? Mm, yain. It's a yes and no. No, dahil bago muna ako napunta ng Germany, napadpad muna ako ng Denmark nang dahil sa isang au pair program. Yes, I was part of an au pair program before. Ano nga ba ang au pair at paano makapag-apply? Ang au pair ay isang cultural exchange at bago ka makapag-apply, dapat ikaw ay single, walang anak, at hindi married. Meron din silang age limit na nakadepende sa bawat bansa. Like for example, sa Denmark from eighteen to thirty at sa ibang bansa naman ay eighteen to twenty-six or eighteen to twenty-five lamang. Ano nga ba ang trabaho ng isang au pair? Ang trabaho ng isang au pair ay tutulong sa kanilang host family sa mga light na gawaing bahay lamang. Maglilinis, magluluto, at minsan magbabantay ng bata pero hindi siya ganun kagaya sa ibang bansa na maging nanny. At sila ay allowed lamang magtrabaho ng five to six hours per day, six times a week. Makakatanggap din sila ng allowance, libreng bahay, pagkain, internet, at kung mapagbigay si host, mas marami kang benepisyong matatanggap. Mag-aaral din sila ng language kung saang bansa sila nag-o-au pair. Ang sagot din ni host yung flight niyo back and forth. And yes, napunta ako sa Germany nang dahil sa AFAM. Thanks, AFAM! Thank you for watching. See you!